Sa nakaraang kwento natin ay pinayuhan ni Ash si Damien na magpahinga muna at ipunin ng lakas para sa mga paparating na malalakas na kalaban, at sa pagpapatuloy ng kwento. Paglingon ni Ash, nakita niya na sinusubukan ng wasakin ng mga living armor ang tarangkahan ng lungsod. Sa isip niya, narating na nga ng mga kalaban ang mga pader. Kung tatagal ang mga ito, aakyatin na ng mga halimaw ang mga dingding. At eksakto ngang ganito ang nangyari. Sumigaw si Ash na dapat nang maghanda para sa labanan ng malapitan. Agad namang humawak ng armas ang mga sundalo, sumang-ayon sa kanyang utos. Ang mga sundalong may mga maso at kalasag ay pumila, sumigaw sa mga kasamahang tagapagsagupa upang lumapit. Inisip ni Ash na ang ganitong labanang walang salamangka ay purong lakas at brutalidad ang labanan. Habang tinitingnan niya ang lahat ng nangyayari sa paligid, bakas pa rin ang pag-aalala sa kanyang mukha. Isang napakalaking hukbo ng mga sundalo na may iba't ibang armas ang papalapit sa gilid ng pader, sabay-sabay na umaakyat ang mga living armor sa dingding. Napaisip si Ash na dito na magsisimula ang tunay na digmaan. Itinaas niya ang kamay at sinabing lahat ay maghanda. Patuloy sa pag-akyat ang mga halimaw, halos abot kamay na sa itaas ng pader. Hinintay niya ang tamang sandali, saka sumigaw ng malakas na kailangan ng ibagsak ang lahat ngayon. Binuhat ng mga sundalo ang mga malalaking timba na puno ng bato. Patuloy na sumigaw si Ash, sinasabing dapat na itong itapon. Isa-isa namang inihulog ng mga sundalo ang mabibigat na bato sa mga halimaw na patuloy sa pag-akyat. Naisip ni Ash na gumana ang kanyang plano, mga bato, piraso ng bakal, at iba pang mga basurang materyales tulad ng mga sirang suporta at pader ay agad na lumipad mula sa lahat ng panig ng kuta. Dahil dito, nagsibagsakan ang maraming halimaw mula sa pader, nabasag ang kanilang mga katawan sa pagkakabagsak. Napangiti si Ash sa kanyang isipan, inalala niyang inutos niyang tipunin ang lahat ng kalat sa buong lungsod para sa sandaling ito. Bagsak sa lupa ang napakaraming living armor at nagkadurog-durog, ngunit ang ilan sa kanila ay muling bumangon. Tinitigan sila ni Ash ng may matinding galit, ang mga halimaw na ito ay talagang nakakabwisit. Patuloy silang umaakyat at tila walang pakialam sa lahat ng mga basurang ibinabato sa kanila mula sa itaas. Sumigaw si Ash na dapat itulak sila gamit ang mga sibat. Sabay niyang kinlik ang system window na nasa harapan niya at naisip na kailangang muling ayusin ang grupo. Si Jupiter na ngayon ang mamumuno. Nagbigay abiso ang sistema na ina-activate na ang group interaction. Sa loob ng system window, lumitaw ang mga pangalan at antas ng mga karakter na kabilang sa kanyang grupo, kasama na rito si Jupiter. May ulat din na ang kanilang combat bodyguards ay may iisang commander.
Naka-activate ang bonus na This Group Does Not Weaken at Immorality Double Magician, ang lahat ng magical attack ng mga kasapi ng grupo ay pinalalakas ng 20%. Napasinghap si Ash sa gulat at tuwa. Iniisip niya kung totoo ngang lahat ng magic attacks ay pinalalakas ng 20%. Napakagaling. Ngunit isang halimaw ang humampas gamit ang espada nito at nabasag ang sibat ng isang sundalo. Napasigaw sa takot ang sundalo. Mabilis na sumisigaw ang ibang sundalo na patuloy sa pagsulong ang mga kaaway. Maraming halimaw ang umaakyat, hawak ang kanilang mga armas, habang ang buong hukbo ng mga sundalo ay nakapwesto sa kanilang harapan. Ang mga living armor ay nagsimulang maglabas ng matinding enerhiya mula sa kanilang mga helmet habang umuugong ang kanilang malalakas na sigaw. Pinagmasdan ni Ash ang lahat ng ito, puno ng pag-aalala ang kanyang mukha. Naisip niya na simula ngayon, totoong labanan na ang mangyayari sa pader, labanang walang pagitan, isang banggaan ng lakas. Tumitig ang mga sundalo, hawak ang kanilang armas, sa papalapit na mga halimaw. Napaisip si Ash kung kakayanin ba nila ito. Biglang dumating si Lucas at malakas na humampas ng espada, tinaga ang helmet ng isa sa mga halimaw sa pader. Mula sa makapal na ulap, sumili ang matitinding sinag ng araw na tumama sa buong lungsod. Mabilis na tumakbo si Lucas sa gilid ng pader, pinapatay ang maraming halimaw gamit ang mga malalakas na hampas ng kanyang espada. Tumigil siya at itinindig ang espada, mula rito'y lumalabas ang napakaliwanag at matinding enerhiya. Sumigaw siya na siya na ang bahala sa mga ito, ang kailangan lang ng mga sundalo ay manatili sa kanilang mga pwesto at huwag hayaang makalusot ang mga kalaban. Agad na sumang-ayon ang mga sundalong tinawag niya. Napangiti si Ash at napaisip na hindi na mahalaga kung kakayanin ba nila ito, wala silang ibang pagpipilian kundi ang lumaban at manalo. Kailangan ibigay ng bawat isa ang kanilang 200%. Ito lang ang paraan upang mabuhay. Tumalikod si Ash at malakas na tinawag si Lily. Sinabi niya na kailangan ng i-activate ang susunod na artifact. Tumango si Lily, seryoso ang mukha, at lumingon sa mga salamangkero. Mabilis niyang inutusan ang mga ito na i-activate na ang Artifact of Haste. Sa pagkakabuhay ng artifact, isang buff ang agad na lumaganap sa lahat ng sundalo. Nag-abiso ang sistema na naging 5% mas mabilis ang lahat ng kakampi at tatagal ito ng 5 minuto. Tiningnan ni Ash ang system window at inalala ang mga kasanayang pinili niya. Napaisip siya na makakatulong ito sa pakikipaglaban ng malapitan. Sumugod na ang mga sundalo sa gitna ng banggaan, sinalubong ang hukbo ng mga halimaw.
Malakas silang sumigaw na kailangang mapaatres ang mga ito at mapaalis palayo sa pader. Muling tumitig si Ash sa kanila, pag-aalala ang namumutawi sa kanyang mukha. Ngunit kahit papaano, sa ngayon ay nakakalaban pa sila. Patuloy ang banggaan sa pagitan ng mga sundalo at ng mga living armor. Pinipigilan nila ang pag-usad ng mga halimaw. Samantala, si Lucas ay hindi tumitigil sa pakikipaglaban. Isa-isa niyang pinuputol ang mga halimaw gamit ang matitinding hampas ng kanyang espada. Tinitigan ni Ash si Lucas at naisip na ito ang unang kasanayan nito, ang hampas ng matatag na kalooban. Isa itong uri ng skill na naiipon ng lakas habang parami ng parami ang mga kalabang napapatay. Sa ngayon, kalahati ng mga halimaw na umaakyat sa pader ay si Lucas lamang ang tumapos. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang kabuuan ng labanan, alam niyang hindi pa ito sapat. Isang halimaw ang tumama sa balikat ng isang sundalo, dahilan upang mapahiyaw ito sa sakit. Agad siyang hinila palayo ng isa pang sundalo habang sinisigaw nitong dapat ay umatras muna ang mga sugatan at palitan ng mga reserba. Pinagmasdan nito ni Ash, at naisip niyang hindi tulad ng mga living armor, ang kanilang hanay ay dumarami ang nasusugatan. Lumapit si Damon at sinabi kay kanyang kataas-taasan na kailangan na niyang bumalik sa harap. Ngunit hinarang siya ni Ash sa pamamagitan ng pag-abot ng kanyang kamay sa harapan nito. Naisip niya na kakailanganin nila ang lakas ni Damon kapag dumating na ang tunay na pinuno ng mga halimaw, ang boss. Kailangan rin nila si Jupiter. Malalim ang pag-iisip ni Ash habang pinagmamasdan ang laban. Kailangan niyang makahanap ng paraan upang mabawasan ang sugatan at sabay na lipulin ang natitirang mga halimaw. Bigla niyang napansin ang isang maliwanag na haligi ng apoy na sumiklab sa gitna ng larangan ng digmaan. Lubhang ikinagulat ni Ash ang paglitaw ng mahiwagang apoy. Lumalawak ito at sinasakop ang malaking bahagi ng labanan. Si Lily, na nakaupo sa gilid ng pader, ay gumamit ng fire magic at sinunog ang napakaraming living armor. Tinawag siya ni Ash ng malakas, tuwang-tuwa, at nagsabi na siyempre maaari niyang gamitin ang mahika. Nabigla si Lily sa sinabi niya at tinanong kung seryoso ba ito, magmula't simula pa'y isa siyang mago. Tumawa si Ash at sinabing kamangha-mangha yun, makakaasa siyang makakakuha siya ng promosyon balang araw. Napabuntong hininga si Lily, may lungkot sa mukha, at sinabing balak na nga sana niyang magbitiw. Pinagmasdan siya ni Ash at naisip na halatang hirap na hirap ito sa matinding pagkaubos ng mana dulot ng sunod-sunod na fire magic.
Lumapit siya sa likod nito, hinawakan ang wheelchair, at sinabing wala namang problema. Bukod sa promosyon, makakatanggap din siya ng bonus. Kaya kailangan niyang dagdagan pa ang apoy. Napatingin si Lily sa kanya, puno ng pag-aalala, at sumigaw na gusto pa rin niyang mabuhay. Bukod pa roon ay paubos na ang kanyang mana kaya naman sinabihan niya ito na gusto niya ng magretiro. Ngunit walang patumpik-tumpik si Ash. Sumigaw siya na kailangan pa nitong gawin ito muli, ngayon na. Mabilis siyang tumakbo habang itinutulak si Lily, sinisigaw na kailangang ipunin nito ang huling lakas ng kanyang apoy. Si Lily, takot na takot, sumigaw habang naglalabas ng fire magic na buong puwersang lumamon sa hukbo ng mga halimaw. Naisip ni Ash na, dahil sa pagtutulungan ng grupo, ang lakas ng magic attacks ay nadagdagan ng 20%, at dahil sa attack totem, nadagdagan pa ng 5%, isang kabuuang 25% na pagpapalakas ng apoy. Sumigaw si Ash at tinawag si Lily sa bagong palayaw, Flamethrower, at sinabing kaya niya pa itong ulitin. Sa hindi natuwang tinig, sinagot siya ni Lily na sana man lang ay ituring siyang tao. Ngunit kahit ganoon, alam ni Ash na ang mga sundalo ay literal na ginamit ang kanilang mga katawan upang pigilan ang mga halimaw. Si Lucas ay patuloy na pumuputol sa kanila gamit ang espada, habang si Lily naman ay sinunog sa abo ang buong hanay ng kalaban. Magkasama nilang winasak ang natitirang hukbo ng mga halimaw. Ang huling living armor ay bumagsak sa lupa, basag ang katawan. Tumahimik ang buong kuta, ilang segundo ng katahimikan. Tinitigan ng mga sundalo ang paligid, puno ng pagkalito at pagod, at saka unti-unting nagsigawan sa tuwa. Tapos na, napigilan nila, sa wakas, nagtagumpay sila. Ngunit pinutol ni Ash ang kasayahan nang bigla siyang sumigaw, hindi pa tapos ito. Humihingal si Lucas at tumingin sa kanya, pagod na pagod ang kanyang ekspresyon. Habang mariing nagpahayag si Ash na hindi pa sila maaaring mawalan ng konsentrasyon dahil may isa pang kalabang natitira, biglang nagsimulang gumalaw ang mga nalalabing piraso ng baluti. Isa-isang lumipad paitaas ang mga ito at nagtungo sa pinuno ng mga kalaban, isang espiritung tila walang buhay kanina. Ang mga pirasong ito ay nagtipon-tipon at nabuo bilang isang dambuhalang baluti na bumalot sa katawan ng espiritu. Mula rin sa mga piraso ng baluti, nabuo ang isang dambuhalang espada na hawak ng bagong nilalang. Ganap na ang pagbabagong anyo ng halimaw, isang dambuhalang mandirigmang balot ng makapal na baluti at may hawak na espada na kasing laki rin ng katawan nito. Bumagsak ang dambuhalang boss mula sa langit at lumanding sa tabi ng pader ng lungsod. Sa lakas ng pagbagsak nito, umalag ang lupa at nabigla ang mga kawal sa paligid.
Ramdam ni Ash ang panlilibak sa pangyayaring ito. Nakatingin siya sa halimaw na may halong pagkabigla at pangamba, na para bang hindi makapaniwalang ito ang tinatawag na boss ng unang antas. Mabilis na lumaki ang kaba sa kanyang dibdib habang pinagmamasdan ang malaimpyernong presensya ng halimaw. Nanginig ang kanyang kamay sa takot ngunit pinilit niyang pigilan ito, kinuyam niya ang kamao at pinilit panindigan ang kanyang posisyon. Hindi siya maaaring matinag, isa lamang itong halimaw sa antas 25. Agad siyang nag-utos na simulan ang pag-atake. Mabilis na nagpakawala ng mga putok ang mga sundalo, tuloy-tuloy ang putukan ng mga kanyan. Walang inaksayang bala, kahit ilang ulit tamaan ng mga bala, patuloy lang sa paglakad ang halimaw patungong lungsod. Muli siyang sumigaw na huwag titigil, kailangan nilang sirain ito bago pa man makarating sa mismong pader. Habang pinagmamasdan ni Ash ang halimaw na tila walang pakialam sa mga bala, napansin niyang ito na ang pinakapursigidong nilalang na nakaharap nila. Mabilis niyang tinawag si Lily. Napalingon nito, bakas sa mukha ang pagod at takot, ngunit agad din siyang lumapit. Matalim ang tingin ni Ash at tahimik ang pagkakabanggit niya ng utos, kailangang gamitin ang ikatlong artifact. Pumayag si Lily, at buo ang tinig niyang nagpahayag na panahon na upang gamitin ang artifact. Isang artifact na may ranggong R, isang tagapagparami ng mahika. Kayang doblehin ng artifact na ito ang epekto ng mahika ng sinumang gumagamit. Sa mismong sandaling yon, nagpaabot ng notification ang sistema na double na ang epekto ng mahika ni Jupiter. Pumikit si Jupiter habang ang malakas na enerhiya ay pumuno sa kanyang katawan. Nararamdaman niya ang kapangyarihang matagal nang hindi niya naramdaman. Muling sumiklab sa kanyang loob ang galit at tapang na parang bumalik siya sa mga panahong siya ang kinatatakutan. Habang tinuturo ni Ash ang dambuhalang nilalang na papalapit sa lungsod, nagsimulang lumakad si Jupiter papunta rito, mabagal ngunit matatag, habang nasa ilalim ng epekto ng artifact. Bumuga ng dilaw na kidlat mula sa kanyang mga kamay. Sumambulat din ang mga kidlat sa kalangitan sa itaas ng halimaw, kasunod ang malalakas na ugong. Sa isang iglap, bumagsak ang isang napakalakas na kidlat mula sa langit, kontrolado mismo ni Jupiter gamit ang kanyang mga kamay. Walang pasintabi, itinama niya ang kidlat sa dambuhalang halimaw. Tumama ito sa harapan ng baluti, sa dibdib. Sa lakas ng tama, nabutas ang baluti at lumitaw ang malaasul na enerhiya sa loob, ang puso ng kaluluwa ng halimaw.
Nakita ito ni Ash at agad na napagtanto ang kahalagahan ng butas na iyon. Mabilis siyang tumalikod at buong lakas na tinawag si Damon, na noon ay nakapwesto sa likod ng balista. Agad tumugon si Damon at walang atubiling sinunod ang utos. Pinakawalan niya ang isang punong-punong enerhiyang palaso mula sa balista. Dumiretso ito sa asul na puso ng halimaw. Tumama ang palaso at mabilis na nagbitak ang core ng kaluluwa. Sumunod ang malalakas na ugong, at nagsimulang gumuho ang kaluluwa ng halimaw mula sa loob. Masayang napasigaw si Ash at sinabing mahusay ang naging pagkakatama nila. Akala niya'y tapos na ang lahat, ngunit nagpatuloy pa rin sa pagkilos ang halimaw. Sa loob ng helmet ng boss, nagsimulang kumislap ng maliwanag ang asul na enerhiya, bagay na labis na ikinabigla ni Ash. Pakiramdam niya ay isa na namang uri ito ng panlilibak. Mula sa posisyong malapit na sa pader ng lungsod, dahan-daang itinaas ng dambuhalang halimaw ang napakalaking espada nito. Napatingin si Ash sa sandatang yon, at agad niyang naisip na kapag dumikit yun sa pader, tiyak na guguho ito. Mabilis niyang tinawag si Jupiter, bakas sa mukha ang matinding pag-aalala. Pinakilos niya ito upang muling umatake. Agad na lumikha si Jupiter ng maraming asul na kidlat mula sa kanyang enerhiya. Mapanghamon ang tono niya habang tila kinakausap ang halimaw, para bang pinapuna ang pagtaas nito ng sandata sa gitna ng bagyo. Ang espada ng halimaw ay sinalubong ng sunod-sunod na kidlat, kasabay ng malalakas na ugong. Galit na galit si Jupiter habang sinasabi sa sarili na ito na ang katapusan ng halimaw. Lumaganap ang mga dilaw na kidlat sa buong katawan ng halimaw, lumiwanag ang mga ito at agad namuo ang isang napakalakas na asul na kidlat mula sa langit. Mula sa itaas, bumagsak ito at matindi ang pagkakatama sa halimaw. Ngunit kahit tinamaan ng matinding kidlat, nagpatuloy pa rin ang halimaw sa paghataw ng kanyang espada. Gulat na gulat si Ash nang mapansin ito. Sa matinding takot at pangamba, napasigaw siya at inutusan ang lahat na tumakbo, kailangang umiwas sa tiyak na kamatayan. Ang mga sundalong nakapwesto sa pader ay nanatiling nakatulala sa takot, pinapanood ang halimaw habang papalapit ang pagbagsak ng espada. Dumating si Lucas, tumakbo palapit kay Ash, at buong lakas na sinabing kailangan na niyang lumikas. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, ibinagsak na ng halimaw ang kanyang dambuhalang espada. Tumama ito sa pader ng lungsod at nagdulot ng matinding pagsabog. Ang mga sundalo'y tumilapon, sumisigaw sa sakit at takot habang tinatangay ng puwersa ng pagsabog.
Natumba si Ash sa lakas ng alon ng enerhiya. Habang nakahandusay, napangiwi siya sa sakit ng likod. Nilapitan siya ni Lucas at agad siyang tinanong kung ayos lang siya. Sinabi ni Ash na maayos naman siya, at agad inusisa ang kalagayan ng pader. Sina Damian, Lily, at Jupiter ay nagsama-sama at pinanood ang naging epekto ng malakas na pag-atake. Paglingon ni Ash, nakita niya ang dambuhalang espada ng halimaw na nakabaon sa pader. Unti-unti nang namamatay ang enerhiya mula sa loob ng malaking baluti. Kasabay ng paghina ng liwanag at tunog, nagsimulang maghiwa-hiwalay ang baluti, bumagsak ito sa lupa bilang malalaking piraso, at ang natitirang enerhiya ay naglaho na parang usok. Tahimik na pinagmamasdan ni Ash ang guho ng pader. Sa wakas, natapos na nila ang laban sa unang antas, sa Phantom Knight. Mula sa mga piraso ng baluting nakakalat malapit sa pader, lumipad ang maraming espiritu pataas, mistulang mga kaluluwang pinalaya mula sa pagkakakulong. Pinanood ito ni Lucas at mabilis na lumingon kay Ash. Buong lakas siyang sumigaw, tinawag ang kanyang kamahalan, at sinabing mapanganib ang sitwasyon. Hinaplos ni Ash ang balikat ng lalaki at sinabi niyang ayos lang. Tiningnan niya ito at naisip na hindi niya kailanman malilimutan ang tagpong ito, ang huling bugso ng puot ng Phantom Knight, isang pagpapakita ng takot, pagkalito, at kabaliwan. Ang mga kaluluwa ay nagsimulang lumipad patungo sa kanya. Alam niyang wala itong pisikal na pinsala, pero kung umeepekto, kayang ilubog ang isang tao sa kabaliwan. Tahimik na pinanood ni Ash ang lahat, walang emosyon sa mukha, saka iniangat ang kamay kung saan lumitaw ang isang nakakasilaw na liwanag. Ipinahayag niyang mula ngayon, teritoryo na ng tao ang lugar na ito. Ang halimaw ay kailangang mawala. Nagpaalala ang sistema na ginamit niya ang Indomitable Commander na kasanayan. Sa isang iglap, nagpakawala siya ng napakalakas na enerhiya. Ang mga kaluluwang patungo sa kanya ay agad na naglaho, at ang hangin sa itaas ng pader ng lungsod ay napuno ng makinang na mga partikulo ng mahika. Napatitig ang mga sundalo sa paligid, hindi makapaniwala. Tanong nila sa isa't isa kung saan napunta ang dambuhala at ang mga multo. Habang pinagmamasdan ang mga makinang na partikulong lumulutang sa hangin, bulalas nila ng may pagkamangha na ang prinsipe ang nagpatalsik sa mga ito. Tapos na ba talaga? Kasunod nito, unti-unting nawala ang makakapal na ulap sa kalangitan. Pumalit ang maliwanag na sikat ng araw, tinanglawan ang buong lungsod. Itinaas ni Ash ang kamao at buong lakas na ipinahayag ang kanilang tagumpay, na nakaligtas sila, at magpapatuloy pa silang magtagumpay. Tahimik siyang pinanood ng mga sundalong nakapaligid sa kanya, halatang gulat sa kanilang mga mukha. Napansin niya na unti-unti nang nawawala ang takot sa kanilang mga mata. Sa di kalayuan, tiningnan siya ni Lucas ng may payapang ngiti.
Kita ni Ash ang malinaw na pagkakaiba, ang sindak ng digmaan ay napalitan ng ligaya ng tagumpay. Patuloy niyang iniangat ang kamay, seryoso ang ekspresyon, at inisip na kahit hindi niya sigurado kung epekto ba ito ng kanyang pasibong kasanayan o ng kanyang mga salita, magaan pa rin sa pakiramdam. Muling sumigaw si Ash, ipinaabot ang paniniwalang dudurugin nila ang lahat ng halimaw at magpapatuloy silang mabuhay. Naisip niya na ang lahat ng iyon ay isang tapat na sigaw ng kanyang puso. Nagbigay abiso ang sistema, ang unang lebel ay matagumpay na nalinis. Ang gantimpala ay naipamahagi at kailangan na lang niyang silipin ang kanyang imbentaryo. Kinagabihan, isang engrandeng pista ang ginanap sa gitnang liwasan ng lungsod. Itinaas ni Ash ang kanyang kahoy na tarong ng inumin at mariing nagpahayag ng pagbati sa lahat dahil sa kanilang tagumpay laban sa mga halimaw at sa kanilang naitalang panibagong tagumpay. Matapos iyon, sinabi niyang, "Tagay," habang seryoso pa rin ang mukha, tuwid ang tingin. Sa harapan niya, sabay-sabay ding itinaas ng mga tao ang kanilang mga tarong. Masaya niyang idineklara na pwede silang uminom hanggat gusto nila, siya ang taya ngayong gabi. Nagdiwang ng malakas ang mga tao sa narinig. Nagsimula ang kasiyahan. Tugtugan ng mga music hero, may ngiti sa kanilang mga mukha. Ang mga sundalo at mga manggagawa ay salitang nagsasali ng alak sa kanilang mga tarong. Abala ang mga kusinero sa paghahain ng iba't ibang masasarap na putahe, ang bango'y bumabalot sa hangin. Sa isang bahagi ng liwasan, dalawang lalaki ang nag-aagawan sa lakas sa pamamagitan ng arm wrestling. Isa ang nanaig at agad na tinaas ng isang sundalo ang kamay ng nanalo, idineklarang siya ang panalo. Ang natalo, na may halakhak sa tinig, ay sumigaw na hindi iyon valid, kailangan daw ulitin pero sa pagkakataong ito, gamit ang kaliwang kamay. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.